Duday, ito tignan mo, nasa basurahan, tas may nakita siyang laruan.
Uy! Ano kayang laruan yan?
Ewan ko, pero lilinisin niya yan, oh.
Hulaan natin kung anong laruan yan.
Laruan, oh. Pero ang hulaan natin kung malilinis ba niya to. Napakahirap linisin niya, parang grasa, ayun, oh.
Napakadumi.
Five oras, five oras niyang nilinis.
Five oras, five hours.
Oo nga, five hours nga niyang lilinisin yan. Oh, napakadumi.
Hmm. Kung ako yan, tatapon ko na lang talaga yan.
Oh, kaya nga nasa basurahan nga kasi tinapon na.
Bakit mo pa kasi kinuha?
Yun, hindi natin alam. Pero feeling ko hindi niya to malilinis, guys.
Ah nga.
Hmm. Pag nalinis niya to, guys, like and follow at share, ha. Tingnan natin kung magagawa niya.
Ayan. O, ano yan?
Hala.
Ano yan? Ano yan?
Ano yan? May sandata?
Ano yan? Hoy! Uy! Uy!
Oh, may ano, may wallet, may silver.
May jewelry.
Paldo! Huh? <laughs> Jewelry. Ay, medyo lumilinaw na.
Si Goku yan ah.
Si Goku nung maliit pa siya. Oo, halata kasi sa buhok pa lang, halata na na si Goku.
Mm-mm.
Si Goku ba to, guys? I-comment nyo kung si Goku to.
Pero bakit may ano, tail?
Ganyan nga siya nung bata siya. May tail siya.
Ha, di ko alam.
Oh.
Si Gojo.
Ah, di mo na naabutan yun na ano mong Goku, yung malaki na, no? Pero ayun, oh, napapaputi niya na. Pero feeling ko lang ha, kahit malinis niya to, hindi magiging sobrang linis kasi sobrang dumi.
Oo nga.
Hindi siya magmumukhang bago. Ayun, oh, lumilinaw na.
Tingnan mo. Buhok pa lang, napaka... Malamang.
Black kasi yung buhok niya.
<laughs>
<laughs> Paano niya mapapaputi yung black? Oh, pinapaa niya na, oh.
Ah, nung... Yeah, kadiri.
Pina Siyempre, kailangan ma-press-press yan. Oh.
Yeah, di ba that, nung matanda na siya, ano, ore, mero, medyo orange yung ano niya.
Hmm. Malaki na siya. Damit. No.
Buhok.
Yung buhok, black pa rin. Kapag, kapag nagsusuper saiyan siya, nagiging yellow.
Black pa rin.
Pero ayun, oh, tignan mo, kahit na ilang beses niya pinapaano, ang dumi-dumi pa rin.
Kame, kame, Ah.
Ha? <laughs> Pero lumilinaw naman na siya.
Goku pala yan.
Okay. Tingnan natin ano mangyayari.
Gojo yung...
Ayan na. Oh.
Oh.
Lalagay niya na sa balde. Ah.
Nilipat niya.
Siyempre, kailangan niya talagang ano, pinakadik-dik-dik-dikin para yung pinakadumi.
Dishwashing ulit.
Oh, ba't parang dishwashing yung ginagamit niya, no?
Dishwashing nga.
Di ba dapat, ano, sabon panlaba? Yung dishwashing pang ano yun eh, pang plato.
Plato.
Oh.
Oo nga, no.
Baka, ano, yun lang ang may avail. Ay, pumuputi na. O, tingnan mo yung ganto niya.
Ah.
Hindi talaga lumilinis kasi sobrang dumi talaga eh.
Tas yung paa niya. Yung tail niya din.
Hmm, hirap na hirap siya, oh.
Uy, pumupiti na.
Parang mahal pa yung nagastos niya na mga sabon. <laughs> Ang dami.
Malay mo meron talaga siya nun.
Na kahit meron, ang daming sabon nun, oh. Pinagpapapalo, ayaw pumuti, oh. Hala na, nahirapan na siyang paputiin talaga.
Paputiin mo na.
Hindi niya mapapaputi na, oh. Ganun lang talaga, oh.
Yan, kansan ulit.
Ayan, binalawan. Uy, kahit binalawan na, ang itim pa rin, oh.
Eh, kaskasin mo lang ng kaskasin.
Oh, ayan na naman, sabon na naman, sabon, sabon. Feeling ko nakakaano na siya sa sabon, two hundred or three hundred, three hundred pesos na.
Eh, isang...
Ayun, oh, ang dumi pa rin. Oh.
Kala ba yung sabon? Alam ko fifty lang yun eh.
<laughs> Nag-washing na.
Uy.
Ha? Biglang pum biglang pumuti nung nag-washing. Tapos, ah, ibibigay niya sa pamangkin niya. Ayun, no, sabi sa'yo, medyo madumi pa eh. Pero okay na din ha, nalinis niya. Ikaw, ano ang grade mo sa paglilinis na ginawa niya?
nine over ten.
nine over ten kasi ang galing. Ako, ten over ten kasi ang galing niya. At dahil nalinis niya, like and follow.
Yay!
Bye!